Kuya Bam, sa March po ay gagraduate na po ako ng college. Kung magiging senador po kayo, ano po kaya ang mga maitutulong niyo tulad ko na fresh graduate?
Alam nyo, yung isang napansin ko rin, no, habang nag-iikot sa mga iba't ibang eskwelahan, na marami sa mga graduates kinakabahan kung meron trabaho o wala. No? Nung panahon namin, many, many years ago, more or less kung college graduate ka, more or less alam mo na may trabaho ka. Ngayon, hindi na po ganyan ang sitwasyon natin. Kaya yung isang advokasya naman po natin, isang programang gagawin natin, i-connect natin ang ating educational institutions dun sa mga industriya. Para habang nasa second year ka pa lang o third year ka pa lang, naaaninag mo na kung ano yung trabahong bagay sa'yo at pwede mong kunin. Yung nakita namin problema ngayon ay meron mga trabahong bumubukas, pero yung skills na kinakailangan nila, wala ang mga estudyanteng gusto mag-apply. No? Ang perfect example dyan sa BPO industry or sa call center industry, only 5% ang tinatanggap dun sa mga nag-a-apply. Ibig sabihin, kulang yung skills nila para makuha yung ganong klaseng trabaho. On the other hand, meron naman tayong 500,000 nurses na walang trabaho ngayon or iba yung trabahong pinapasukan. Ibig ko sabihin nun, talagang merong gap between our educational institutions at yung ating mga industriya. Meron po talaga agwat dyan na kailangan nating i-connect gamit ang legislatura o gamit po ang maayos na programa. Tingin ko po, ang ating educational system, hindi lang dapat from enrollment to graduation, dapat from enrollment to job placement ito. Ngayon, kung gagraduate ka na, sisikapin natin na magkaroon ng mga retraining programs kung saan makukuha mo yung mga skills na pwede nating makuha para makuha ho natin yung mga trabahong nandyan ngayon, no? At at the end of the day, kung ayaw niyo pong pumasok sa mga trabahong nandyan or mahihirapan po tayo makakuha ng trabaho, eh pwede naman ho tayo magnegosyo. At dyan naman po papasok ang mga support services natin para sa mga gusto magnegosyo o mga entrepreneur sa ating bayan. Ang importante po, pag-graduate ninyo o kahit hindi kayo nakagraduate, pagkatapos nyo ng high school, ng vocational, ng tertiary, meron pagkakataon na pwede kayong maging productive, pwede kayong kumita at pwede kayong tumulong sa inyong mga pamilya.